Ang forty-seven-year-old actor na si Jay Manalo ay maituturing na isa sa mga pinakasikat na aktor ng kanyang henerasyon. Katunayan, magmula nang pasukin niya ang showbiz ay hindi na siya nawala sa sirkulo at patuloy na nagpapakitang gilas ng kanyang galing. Ngunit bago nakamit ang tinatamasang tagumpay, mapakarera man o personal na buhay, ay marami siyang kinaharap na pagsubok. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Jay Manalo. Humble Beginnings. Si Jay ay pinanganak noong January thirteen, nineteen seventy-six sa Saigon, South Vietnam, sa kanyang amang Pinoy na si Eustaquio Manalo Junior na isang musician at Vietnamese mother. Mula Vietnam ay nanirahan sila dito sa Pilipinas at dito na rin nagsimulang mamulat si Jay sa realidad ng buhay. Sa isang interview na ibahagi ni Jay na limang taong gulang lamang siya nang maghiwalay ang kanyang mga magulang. Ang kanyang ina ay nakapangasawa ng U S Navy serviceman kung saan ay lumipad ito patungong Amerika at doon na nanirahan. Nasundan naman ito ng pag-alis ng kanyang ama upang magtrabaho sa ibang bansa. Ito rin ang dahilan kung bakit naiwan si Jay sa pangangalaga ng kanyang stepmom. Balik tanaw pa niya na nung mga panahong yon ay naranasan niya ang hindi maganda sa kaanak ng kanyang stepmom kung saan ay pinapalo siya. Bilang bata ay naroon ang pangungulila niya sa kanyang mga magulang at sa kagustuhang makasama ang mga ito. Umiiyak pa nga raw siya noon hanggang sa parang naawa daw sa kanya kanyang stepmom kaya hinanap nito ang kanyang lola. Dito na raw siya hinatid sa kanyang paternal grandmother sa Tondo at doon na rin niya ipinagpatuloy ang kanyang pag-aaral ng grade three. Dahil sa kinakailangan niyang kumita ng pera dahil sa wala namang trabaho ang kanyang lola, pinasok ni Jay ang iba't ibang trabaho. Katunayan noong araw ay nagtatapon siya ng basura para kumita. Naranasan din niyang magbenta ng mga kalakal at dyaryo. Namalimos din siya sa jeep. Gayunpaman, hindi naman daw sila umabot sa puntong namimilit at nagagalit kapag walang naibibigay. Bukod sa pagtapon ng basura, naranasan niya rin maging seaman. Ayon kay Jay, ito daw ang tawag sa paghahanap ng mga baryang nahuhulog ng mga tao sa bangketa at kanal. Isa din daw siya sa Takatak Boys noon. Tatlong beses siyang naglayas at nagpaampon kung kani-kanino. Mabuti na lang ay may mga tao namang tumulong sa kanya para makapag-aral. Yung paglalayas niya noong bata siya ay hindi dahil sa pagrerebelde, kundi dahil sa ayaw niyang maging pabigat.
Inamin ni Jay na nung bata pa ay nagkaroon siya ng tampo sa kanyang ina at kinikwestiyon ang Panginoon kung bakit wala ito sa kanyang tabi. May pagkakataon daw na hindi niya maiwasang mag-iiyak na lamang, lalo na sa tuwing nakikita ang ibang mga kalaro na inaasikaso ng kanilang mga ina. Katunayan, sa kagustuhan na mahanap ito ay nag-apply siya sa U S Navy. Nakapasa si Jay, ngunit hindi natuloy ang kanyang pag-alis sa Pilipinas dahil naiwan siya ng barko na sasakyan niya. Pero sadyang wala sa bokabularyo ni Jay ang pagsuko dahil makalipas ang labing-anim na taong pagkawalay ay muling nakita niya ang kanyang ina. Maging ang kanyang ama na halos isang dekada ding nawalan ng komunikasyon sa kanya ay nakapiling niya at sa pagkakataong ito ay may bago na ring pamilya. Sa kabila ng mga karanasang ito, nilabanan ni Jay ang buhay. Pinili niya ang maging mabuti at nanatiling positibo. Hindi siya nagtanim ng sama ng loob o galit sa mundo at walang sinisi na kahit sino. Sa halip ay masaya siya at pinasalamatan ang nangyaring yon sa kanyang kabataan na siyang humubog at nagpatatag sa kanya. Showbiz career. Dala na rin ang pinagdaanan ng kanyang kabataan. Aminado si Jay na naging mapaghanap siya sa kanyang sarili kung saan niya ito pwedeng ilugar. Ito rin ang dahilan ng pagkuha niya ng iba't ibang kurso pero hindi niya natapos ang lahat ng ito hanggang sa dumating na nga ang oportunidad sa showbiz. Kwento ni Jay, ito yung panahong nag-aaral siya ng kolehiyo nang minsan ay may lumapit sa kanya sa L R T at binigyan siya ng card. Doon na raw ay pinag-V T R siya at una ngang tinahak ang pagiging commercial model. Sa taglay na gwapong mukha, hindi maipagkakaila na isa ito sa naging daan ng pagpasok ni Jay sa showbiz. Katunayan, matapos na manalong first runner-up sa S M Man of the Year, ay naging model endorser siya ng Blowing Bubbles. Bagamat nung una ay wala sa pinagpilian ni Jay ang pag-aartista at sadyang sinasabayan lang niya kung saan siya dalhin ng kapalaran, kalaunan, ang propesyong ito ang kanyang minahal na naging parte na nga ng kanyang buhay. Unang sumabak si Jay sa pag-arte sa action film na Brat Pack noong nineteen ninety-four na sinundan ng Parokya Gang noong nineteen ninety-six at Urban Rangers. Mula sa action movies, nag-shift siya sa paggawa ng sexy movies na kanyang sinimulan sa Gayuma. Naging malaking bituin naman si Jay na kanyang gawin ang pelikulang Totoy Mola noong nineteen ninety-seven. Magmula noon ay naging sunod-sunod na ang paggawa niya ng sexy movies. Pero pinatunayan niya namang bukod sa box office success ay may iba pang treasure sa sexy drama movies nang mauwi niya ang Urian Best Actor Award para sa two thousand two sexy film na Prosty.
Nakagawa rin siya ng drama, comedy, fantasy at horror. Naging bankable T V star din si Jay, juggling both kontrabida and sympathetic roles. Nagsimula man bilang sexy actor, pero isa na ngayon si Jay sa mga iginagalang na artista dahil sa profesionalismo niya at mahusay na pagganap sa mga role na ipinagkakatiwala sa kanya. At ang mga natutuhan niya sa larangang ito ay pinapasa niya sa young generations of actors. A father of twelve kids. Hindi naman sekreto ang babaero image ni Jay na dahilan kung bakit maraming babae ang nabihag nito. Katunayan siya ay ama sa labindalawang anak mula sa anim na nakarelasyon. Lima rito ay mula sa kanyang non-showbiz wife na si Ana Riza. Ayon kay Jay, hindi man daw siya naging mabuting partner sa kanyang dating mga karelasyon, ay sinisikap niya maging mabuting ama sa kanyang mga anak. Naroon siya upang gampanan ang kanyang responsibilidad at punan ang mga naging pagkukulang niya sa mga ito. Sinisigurado din anya na malapit sa isa't isa ang lahat ng kanyang anak kahit na magkakaiba ang ina ng mga ito. Sa dami ng anak, bukas si Jay sa pagsasabing hindi niya ini-encourage ang mga ito na pasukin ang mundong kanyang ginagalawan sa showbiz. Napagtanto niya ang kahalagahan ng edukasyon, kaya nais niyang matapos muna ang mga ito ng pag-aaral bago subukang pumasok sa pag-aartista kung sakaling magka-interes sila. Anya, nais lamang niya magkaroon ng sandata ang mga anak sakaling hindi nila magustuhan ang pag-aartista. Pagdating naman sa pagdidisiplina sa mga bata, kailanman ay hindi niya ginawa ang pamamalo. Paliwanag ni Jay, alam niya ang hindi magandang epekto ng palo dahil siya mismo ay naranasan ang dalahing dulot nito at ayaw niyang ipasa ito sa mga anak. Mas epektibong disiplina anya pa rin daw sa kanya ay ang pakikipag-usap. Ang ginagawa pa nga raw niya minsan ay dinadaan niya sa aktingan na kunwari ay galit na yung boses niya para matakot sa kanya. Bukas din si Jay sa pagsasabing malaki ang pasasalamat niya na nandyan ang kabiyak ng kanyang katuwang. Swerte nga raw siyang natagpuan niya ito dahil sa tanggap din nito ang lahat ng kanyang anak. Naiintindihan din nito ang kanyang trabaho sa showbiz at buo ang suportang pinapakita sa kanya. Jay on Gay Experience. Kung pagiging professional lang ang pag-uusapan, hindi na questionable ang nasementong imahe ni Jay. Sa dami ng iba't ibang karakter na kanyang ginampanan, naroon ang malawak niyang pag-unawa sa mga ito, partikular na sa mga gay roles. Sa isang panayam na ibahagi ni Jay na naniniwala siya na walang kaibahan ang kissing scene ng dalawang lalaki sa halikan ng babae at lalaki kung ang propesyon niya bilang aktor ang pag-uusapan. Alam ni Jay ang kanyang sinasabi dahil maraming beses na siyang nagkaroon ng kissing scene sa kapwa lalaki sa mga pelikula, tulad ng ginawa nila ni Dennis Trillo sa Aishitemasu nineteen forty-one Mahal Kita. Nang mausisa kung nagkaroon ba siya ng gay experience, malumanay itong sinagot ni Jay ng oo naman. Pero bigla ang nagbago ang tono ng kanyang boses nang hilingin na nagtanong kung pwedeng magkwento siya.
Nagpakatotoo naman si Jay nang sabihin niya na mas pipiliin niya ang mga bakla kaysa sa mga matrona dahil mas malawak ang pangunawa ng mga gay. Paliwanag niya na sa mga matrona daw kasi minsan kapag babae ang kausap, mas wild mag-isip, kumbaga naroon yung selos. Kung ikukumpara naman daw sa mga bading na nakakapag-isip pa, may malawak pang pangunawa. Ayon kay Jay, wala naman daw kasi siyang kaibigan na matrona. Halos lahat nga raw ay mga bading, kaya ang mga ito ang kanyang pinili. Jay denies actor boytoy issue. Sa dami na naglalabasang sexy actors ngayon sa mga pelikula, masasabing isa pa din si Jay sa in-demand. Hindi nawala ang malakas na karisma nito. Ngunit ang tila taglay na makamandag na appeal ni Jay ay nadadawit ngayon sa pinagpipistahang sunod-sunod at masiselang pahayag ng Cebu-based cardiologist na si Doctor Rowena Borden laban kay Cebu Governor Gwen Garcia. Sa series of blind items na inilabas nito sa Facebook, si Jay ang napagbibintangang tinutukoy ni Rowena na actor Boytoy. Pinag-uusapan ang mga rant niya dahil sa pagsasangkot nito sa isang hunk actor. Noong September six, twenty twenty-three, pinangalanan ng ilang netizens ang actor Boytoy na subject ng mga juicy blind item ng Cebu-based doctor. Si Jay ang kanilang binanggit at ang mga larawan ng aktor ang ginamit nila sa mga social media post. At sa ulat na nilabas ng isang entertainment news site kung saan ay hiningan nila ng pahayag si Jay ukol rito, tulad ng inaasahan, nagulat ang aktor sa pagkakasangkot niya sa isang usaping wala umano siyang kinalaman at kamalay-malay. Lahad ni Jay noon pa raw niya narinig at na-witness ang tungkol dito panahon pa ng pandemya. Yung nagtanong pangaraw sa kanya isang government official at maging siya ay nagtaka kung sino ang Garcia na tinutukoy nito na hindi niya alam isa din palang government official ang tinatanong sa kanya. Iginiit ni Jay na hindi niya kilala si Governor Gwen Garcia. Hindi nga raw niya kailanman ito nakilala o nakita man lang sa personal, maging ang naglabas ng blind items. Ayon kay Jay, hindi siya nagpupunta ng Cebu at huling punta niya raw sa lugar na yon ay celebrity basketball event. Pagkatapos nun ay bumalik na rin siya agad sa Manila. Kasunod nito, ang mahigpit na panawagan ni Jay na huwag siyang idawit sa kontrobersya alang-alang sa kanyang pamilya. Pakiusap niya, please huwag ninyong gamitin ang name ko dahil pamilyadong tao ako. At pakiusap sa ibang mga artista, huwag sila manggamit ng ibang kapwa-artista nila just to save their face or career. Check muna nila kung pamilyado ba yung ginagamit nilang name. Pumayag si Jay na magsalita para matahimik at maabswelto siya sa isang isyong maselan, malisyoso at hindi umano totoo.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!